Hello! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! Kayo po ba ha mga meme naghahanap pa ng iba't ibang mga pamamaraan para naman po kayo po ha mga meme makahalina ng mga bago mga pagkakaswertihan? Kung kayo po ha mga meme naghahanap ng mga kaswertihan sa pagtatrabaho, sa pagninegosyo, at sa larangan po ng pagsusugal. Nako, eto po ha mga meme, kasi tayo po ha ngayon ay may ipeplex na naman na isang napaka-powerful po na pampaswerteng lucky charm na talaga naman pong, nako, napaka-epektibo naman po talagang makapagpadaloy ng lahat ng mga minimit-himit nating mga biyaya ng buhay. Ah, ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano naman po itong isang napaka-powerful na pampaswerteng ito ha mga meme na nagbabalik na naman po ngayon ha mga meme, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme! Oh, so yun na nga po ha mga meme, ngayon nga po nako, eto na, nagbabalik na naman po ha mga meme ang ating napaka-powerful na Lucky Charm pampaswerte ha mga meme na medyo matagal-tagal din pong nawala kasi medyo tayo po ay nagkulang sa mga sangkap nito. Pero ngayon po ha mga meme, available naman po ito ngayon at ito po ay maatikhan nyo na po ha mga meme. Ah, talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha mga meme, kung kayo po ha mga meme naghahanap nga ng iba't ibang mga pampaswerte o lucky charm na magagamit po ninyo sa larangan po ha mga meme ng pagtatrabaho, pagninegosyo, at kung kayo po ha mga meme talagang ligang-liga na magpasugal-sugal ha mga meme, at ako'y halimbawa ay hindi man lamang nakaka ano, sumpong man lamang ng mga panalo, eh ito po ha mga meme, subukan nyo po ang napaka-epektibong pampaswerteng ito ha mga meme. Pero depende pa rin po yan ha mga meme sa pagmamanifest po ninyo. Ah, ano yan? Ito nga po ha mga meme, ang ating nagbabalik na Lucky Charm pampaswerte na Prosperity Money Bag. Ah, talaga ba? Opo, at siya po'y bumalik na po ngayon ha mga meme. Available na po siya ngayon at eto, oh nako, talaga naman. Oh, ayan na po siya ha mga kumare kong tigang mga meme. At ang ganda ng packaging po niya ngayon ha mga meme. Iba na siya. Ito na po siya ha mga meme, ang ating Prosperity Money Bag. Flex lang po sa inyo ha mga meme. At ngayon po, ang ating version po ng ating Prosperity Money Bag ay eto na. Talaga ba? Nakaganyan na po siya ha mga meme. At dito po sa ating upgraded version po ha mga meme ng ating Prosperity Money Bag na ito, ay hindi lang po yung mismong P M B natin ang makukuha po ninyo o marireceive po ninyo ha mga meme. Kapag kakay po ha mga meme ay nag-avail na nito, nako, may kasama na rin po itong tatlo po ha mga meme na money amulet. Ah, talaga ba? At yun po ay free. Talaga ba?
Wow! Ano naman yung mga yan? Ito po ha mga meme, pe-flex ko sa inyo kung ano yung mga kasama niya. Nako, talaga naman po oh. Yan, ganyan na po siya ha mga meme ang packaging natin itong ating P M B o yung ating Prosperity Money Bag. Kapag kayo po nag-avail po nito ha mga meme, ganito nyo na po siya marireceive. Nakaganyan na po siya, nakalagay po siya sa isang magandang parang Chinese wallet o pouch na ganito ha mga meme. Talagang ang ganda naman, talagang social na social ang dating ha mga meme. Tapos kapag binuksan nyo po yan, ay ayun na ang ating Prosperity Money Bag. At eto siya. Talaga ba? O yan. Eto na po ang itsura niya ngayon ha mga meme ng ating upgraded version ng ating Prosperity Money Bag. Siya po ha mga meme, may kasama na pong kahoy ng sinukuan at yung ating napaka-powerful na. Yun na nga, yung ating mutya ng bulawan. Talaga ba? Opo ha mga meme, yan po'y pinag-isa na natin po dito ha mga meme sa ating Prosperity Money Bag. Dati-rati po ha mga meme, separate po natin siyang na-order yung pong ating mutya ng bulawan. Pero ngayon po ha mga meme ay in-incorporate na rin po natin siya dito at ito po'y pinag-isa na po natin ha mga meme, mga kumare kong tigang. At yan po ha mga meme, kasama na rin po dito sa ating version po ngayon ng ating Prosperity Money Bag. At hindi lang po yun ha mga meme, kayo rin po ha mga meme, makaka-receive din po ng ating, ako napakapambihirang eto na, yung ating surprise pa pong freebies ha mga meme na giveaway sa inyo kapag kakay po ha mga meme ay nag-avail nito. Plus, eto pa po ha mga meme, ang ating Prosperity Money Bag na ito ay nako, inincorporatean pa po natin ang isa pang napaka-powerful na pampaswerte ha mga meme na talaga naman pong bihirang-bihira lamang pong makaatikha ha mga meme. Ano yan? Yung pong ating bulaklak ng Amorseko ay kasama na rin po dito. Talaga ba? Opo ha mga meme, eto o yan. Ang ating bulaklak ng Amorseko. Yan po ang ating bulaklak ng Amorseko ha mga meme na talaga pong tingnan nyo naman ha. Talagang ito po ha mga meme, inangkat pa natin sa napakalayong lugar ng Polomolok, Cotabato. At ito po ha mga meme, kasama na rin po dito sa ating Prosperity Money Bag kapag ka ngayon po kayo nag-order nito, kasi ito po ay upgraded version na natin ha mga meme ng ating pampaswerteng itong Lucky Charm na Prosperity Money Bag. At talaga naman, wow! Kung kayo po ha mga meme, eh yun nga, naghahangad na makasumpong man lamang ng panalo po ha mga meme sa pagsusugal sa mga numero na tinatayaan-tayaan po ninyo. Ganito po ha mga meme, tuturuan ko po kayo ng sekreto. Kayo po ha mga meme, kumuha lamang po ng isang pirasong dahon ng laurel. Tapos yung pong mga numero na inaalagaan po ninyo, dyan nyo po isusulat yan ha mga meme sa dahon ng laurel kasama po ng pangalan po ninyo at ng birthday nyo ha mga meme, mga kumare kong tigang. Pagkatapos yan po ha mga meme, isisilid nyo po dito sa loob po ng ating P M B o yung ating Prosperity Money Bag at yan po kayo hihiling. At makikita nyo, basta't kayo po ha mga meme talagang one hundred percent Na naniniwala dito ha mga meme, talagang yan po'y magmamanifest sa inyo. Talaga ba? At kung yun nga po ha mga meme, kayo po'y nagbebenta, nagtitinda ha mga meme, napakainam din po nito ha mga meme na taglayin sa inyo pong mga tindahan o mga negosyo. Ito po ha mga meme, itago nyo lamang po sa mga lalagyan nyo po ng mga benta, mga kaha po ninyo. Talagang ito naman po'y aakit ng mas marami pang mga kliyente, parokyano, customers na magbibigay sa inyo ng walang humpay na benta. Talaga ba? Opo ha mga meme, subukan nyo po ito kasi talaga naman po ito'y subok na subok ko na ha mga meme, kasi talagang ito po'y naganap po sa akin ha mga meme. Kasi di ba ilang beses na po tayong nakatama po ha mga meme sa S T L dahil lamang po nito dun sa ating ginagamit na Prosperity Money Bag, yung pampersonal natin ginagamit ha mga meme. Plus yun nga, yung ating mutya ng Bulawan ay naandito na rin po ha mga meme. Kasama na rin po niya dito. Ah, sus Mariose, parang ang laki ng discount ha. Kasama na yung Prosperity Money Bag, kasama pa yung ano, mutya ng Bulawan. Tapos may free pang na, dalawa pang money amulet. Nako. <laughs> Tapos hindi lang po yun ha mga meme. Before po kasi ang presyo po nito ay in-upgrade din po natin. Siya po ay mas pinababa pa natin ngayon. Mas nagmura pa siya ngayon. Ah, talaga ba? Nako, kayo naman. <laughs> Opo ha mga meme, doon sa mga naka-order na po nito ha mga meme ng ating Prosperity Money Bag, eh pwede pa rin naman po yan. Magagamit pa rin nyo naman po yan ha mga meme. Pero doon sa hindi pa po nakaka-avail po nito, eh eto na po, available na po ulit siya ha mga meme, ang ating P M V o ang ating Prosperity Money Bag. At ito po ay upgraded version natin ngayon. Talaga ba? Opo ha mga meme. Pero doon naman po sa mga naka-avail na po nito ha mga meme, okay pa rin naman po yan. Pwede nyo pa rin pong gamitin yan ha mga meme. Yung mga na-order nyo na po o yung mga natikhan nyo na po dati ng mga Prosperity Money Bag. Kaya lang po dito po sa ating bagong version po ng ating Prosperity Money Bag, eh meron na po kasi itong mga bagong sangkap natin ha mga meme na in-incorporate po natin dito. Katulad po nung ating ito, yung ating bulaklak ng Amorseco ha mga meme. Plus meron pa po tayo isang idinagdag pa kasi dito eh. Tapos yun nga, itong version po natin ngayon, kasama na rin po dito ha mga meme yung ating mutya ng Bulawan. Free na po nyo makukuha ngayon ha mga meme, hindi katulad nung dati na separate pa po natin siyang pina-order. Ah, talaga ba? Opo, kaya parang ito po yung parang two in one na po kasi to ha mga meme. May P M B na, meron na kayong mutya ng Bulawan, tas may dalawa pa kayong free na money amulet. Talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya sa inyo po ha mga meme na gusto po maka-avail po nito no, itong ating bagong version po ng ating Prosperity Money Bag, eh pwede na po kayo mag-P M sa atin ngayon ha mga meme, kasi medyo limited lang po kasi ang stocks natin pa rin ito ha mga meme, kasi medyo tayo po ay konti lang po ang i-distribute natin to ngayon. Kaya sa mga gusto po maka-avail po nito ha mga meme, itong ating bagong version po ng ating Prosperity Money Bag, eh mag-P M lamang po kayo sa atin ha mga meme sa number natin na zero nine nine five, four three three, six four zero two at ito po'y ibadadala ko po sa inyo. Ah, talaga ba?
Opo ha mga meme, nako talaga na mga meme. At ngayon nga po ha mga meme, nako nagdadagasa anak po ha mga meme yung mga orders po nito. Kaya lang po sa mga bago pong mag-a-avail po nito ha mga meme, itong ating Prosperity Money Bag, eh waiting list po muna tayo ha mga meme, kasi medyo marami-rami pa rin po yung mga naka-line up pa pong mga nag-orders kasi nito. At yan po i-ritualan pa po natin. Kasi nakaschedule po kasi ang pag-ritual po natin ito every Tuesday and Friday lang po natin siya ginagawa ha mga meme. Kaya doon sa mga hindi pa po nakaka-order nito at kung bago pa lamang po mag-order, eh pwede po kayo mag-P M sa atin ha mga meme para kayo po eh mai-line up na po natin sa ating mga riritualan. O di baga? O so yun po ha mga meme, eto po, subukan nyo po ito kung kayo po ha mga meme naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan at kung gusto nyo rin po kayo po makaabat man lang ng konting kaswertihan, eh eto po ha mga meme ang ating Prosperity Money Bag. Subukan nyo po ito ha mga meme para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago at kaswertihan sa mga buhay ninyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. At kung kayo po ha mga meme may mga katanungan pa hinggil po dito sa ating pinicture na pampaswerteng ito, dito sa ating Prosperity Money Bag, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question dyan sa ating comment box at kapag kayo po'y nabasa natin, yan po'y sasagutin ko din dito. O di ba ga? O so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot na mga, mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. Ah, ano? Brush ba ako? Ah? <laughs> O, order na po kayo ito ha mga meme. Baka maubusan pa po kayo. Ah? <laughs>